What's up, guys? Ito ngayon ang panahon. Nandito tayo sa San Jose, Nueva Ecija. Ayan. Ang ulan ay malakas, laganap. Oh, ayan oh, ang dilim. Paano na ang hanap buhay natin yan pag umuulan? Lugi ang Batanggenyo pagka ganito, umuulan. Hindi tayo makapagdidiskarga. Mababasa yung ating paninda. Oh, ayan oh, lakas. Oh, magagawa natin ito ngayon ay magpapatila tayo. Oh, eh, paano tayong makapaghahanap buhay? Oh, ang lakas ng ulan. Oh. Nangyayari nito, hihinto tayo doon sa ating tindahan na pupuntahan. Tapos, magpapatila tayo. Eh, malapit na tayo dito sa tindahan natin na pupuntahan. Oh, ang lakas ng ulan, no? Dilim. Oh, ayan, oh, lakas. Oh. Laganap ang ulan. Oh. Yan, ang kalagayan po ngayon dito sa San Jose, Nueva Ecija. Malakas ang ulan. Hindi tayo makapagdidiskarga. Oh, grabe ang ulan. Ang lakas. Paano na ang Bisaya ay ang hanap buhay natin ito. Muna tayo dito sa gilid. Ito na yung tindahan na pupuntahan natin. Gagawin po natin ngayon ay magpapatila. Papatila muna tayo. Ayan, dito tayo sa tindahan. Ayan, yung tindahan na pupuntahan natin. Oh, ayun yung may-ari. Oh, nagtatabi sila ng kanilang paninda kasi nga malakas ang ulan. Oh, ayan. Ayan, dito muna tayo.
Wala tayong nakita. Napakalakas ng ulan. Nandito tayo sa highway ng San Jose. Ayan, yung may-ari. Naglalagay sila ng takip ng kanilang paninda at umuulan. <laughs> Kaya mangyayari nito, dito muna tayo sa truck. Malakas ang ulan. Chill-chill lang muna tayo dito. Chill-chill lang. Chill-chill. Hintayin natin huminto si Kabayang Ulan. Kita niyo naman ang paligid, oh. Oh. Ayan. Yung mga jeep po na yan, yan yung biyahe San Jose, papuntang Cabanatuan. Kaya lang ay, yan nga, tingnan nyo, sobrang lakas. Sa bagay, mas mainam na rin po yung malakas na ganyan. Para sandali lang huhinto. Kesa doon sa ambon-ambon. Pagka ambon-ambon po kasi matagal. At least yung ganyang buhos, mabilis lang siyang hihinto. Kaya magagawa lang po natin, ay dito lang tayo sa truck. Hintayin natin huminto si Kabayang Ulan. Dilim na. Wala na tayong makita. Ulap na dito sa loob. Kasi nga po eh, smoke na siya kasi walang hangin. Lakas ng ulan, oh. Po, welcome to my vlog. <laughs> Umuulan. <laughs> Ayun yung may-ari. Oh. Welcome po to my vlog. Ayan, nandito tayo sa San Jose, Nueva Ecija. Ayan, ang lakas ng ulan. Kuyang.
Ano tayo? Sa gilid. Kuya, magbukas ka na lang. Magagawa eh. Oh, sarap maligo doon, no? Yung sa dulo, oh. Nung araw, naliligo kami sa ulan, no? Tatapat kami sa mga kung saan yung may tumutulo na malakas, pupuntahan mo sa mga kapitbahay, o sa bahay po ninyo. Ayan, oh. Tatapat ka doon sa tumutulo na yun para, oh, ayan, oh. Zero visibility na, mga kabayan. Oh. Sobrang lakas. Ayan, papahinto na siya. Mas mainam na po yung biglaang malakas na ganyan. Oh, ayan, oh, tingnan mo. Yung ganyan, mabilis huminto. Diba? Oh, ayan, oh. Oh, ayan sa labas, oh, lakas. Ayan, biyahe San Fernando, Pampanga. Puntang SM, Pampanga yun. Sige po, yan lang muna ang kaganapan dito sa San Jose, Nueva Ecija, malakas ngayong araw ng Lunes. Salamat po. Don't forget to subscribe na lang po sa aming channel. Bye bye. Ayan po, dadagdag na lang po tayo mamaya pagka huminto na yung ulan.